Welcome to my vlog! So ngayon pala guys, meron pala tayong ipaprank na yung kasama ko <laughs> naman ipaprank ko. Lahat guys, yung video ko na ipaprank ko yung mga kasama ko guys. Yung mga kakasama ko pala ipaprank ko kasi. So yung paprank ko guys na si Saimina. Ba't si Saimina? Eh, si Kuan na lang guys, si Ashana sa kabilang bahay. So ayun guys, pipili ako sino yung prank ko guys, yung ipaprank ko na kasama ko baka. Yung marami akong kasama guys, na friends sa Tukawal at dito. Okay. Okay. Ito guys, na si Ashana. Ito ha. And dito si Saimina. And ito si Baby. Ito si Sauda. Ito si... Nahulog na. Ito si Donna. Ito si Sauda. And ito si Amara. And ito si... Lahan niyo guys, sino ito? Edi si Aliboy. Yan. O sige, pipili na tayo. Sino kaya? Sana si Ashana? Sige guys, tara. Kita tayo. Ano kaya ito? Maliit kasi. Maliit siya. Maliit. Maliit siya guys. Maliit siya. Maliit. Paano ko lang ito? Okay guys, ito siya. Nakuhan kasi ako ng sipon ngayon. Kulay pink pala guys. Ayan, kulay pink. Ayan, naganto lang siya. So, meron niya na upuan. Ayan. Mabalik man. So, tara. So, magipit muna ako bago start. Malay, wag na lang, ipit. Okay na yun.
Ganyan. Okay na to guys. Ang ganda na ako. Joke! So tara na pala guys, samahan niyo ako na mag-vlog! Yung ipaprank natin pala guys, yung best friend natin na si Ashana. Let's go, ipaprank natin na hindi papansinin. Ano kaya reaction niya dito? Uy. Let's go! Wait lang guys, baba tayo. Ang jacket pala tayo. Singit. <laughs> Let's go! Wait lang, alisin natin yung medyas natin. Nagmurak na tayo laba. Baho. Baho guys, no? Okay na guys. Let's go! Ay, nako. Punta muna tayo kayo, may bisitahin natin dun sa bahay niya. Bahay niya. Bahay nila yun ako. Ayan. Ito pala guys, bahay namin, oh. Yung sa likod. So tara guys, bibisitahin. Doon. Doon siya kay Laina. Pagbili. Para sa kanya. Sakit ng paa ko guys. Ba't nagkasakit? Ayun guys, doon siya pala. Kagagising lang niya. Ay, nako guys, ito. So ayan guys, check muna natin ito. Ito guys, favorite ko to. Cheese rings. Cheese rings. Hindi na lang makita niyo. Baliktad. Sarap siya guys. Ayaw pa talaga, no?
So, ito siya guys. Shades. Rings. Super crunch. So, tara na pala guys. Aalis na pala tayo dito kay
Makaura.
So, tara na pala guys. Aalis na pala ako dito. Aalis na ako dito. Bahala na kayo dyan. So, tara na pala. Start natin yung prank natin kay Baysay Mina. Let's go. Hintay pa ako. Hintay. Muna siya na maliit lang gani. Kaya man mabuwag. Ay, oo nga pala guys. Bawal pala ako lumapit. Yun siya guys. Ganun. Hindi natin pa-prank. Malaman. Ay, ipa-prank natin pala guys. Action natin to. Yuck.
Dito lang po yung pagtatapos ang aking vlog. Bye-bye po.